Ang avian flu, diarrhea, asthma, anorexia, helminths, pasteurellosis, asthenia ay mga mapanganib na sakit sa mga alagang hayop at manok. Ang mga sakit na ito ay humahadlang sa pag-unlad at pagsipsip ng mga sustansya ng mga hayop. Alam ang sitwasyong iyon, matagumpay na na-research ng mga German scientist ang herbal antibiotic na Ecovet. Ito ay itinuturing na isang matalinong alternatibo sa tradisyonal na antibiotics. Ang natitirang kalamangan ay ang kakayahang gumaling ng mabilis pagkatapos lamang ng 48 oras, na walang mga epekto. Bukod dito, pinasisigla din ng Ecovet ang immune system ng mga manok na nagpapataas ng rate ng tagumpay ng paggamot hanggang 98%. Ang mga sangkap ng produkto ay mga natural na halaman. Kaya ito ay napakaligtas para sa mga tao. Ang paggamit ay medyo simple, maaaring ihalo ng mga gumagamit ang produkto sa pagkain o tubig ng mga alagang hayop na may malubhang sakit. Ang produkto ay mayroon ding kakayahang bawasan ang rate ng paglaban sa gamot ay napakababa. Bilang karagdagan, ginagamit din ang Ecovet bilang alternatibo sa mga bakuna upang maiwasan ang mga sakit ng manok. Nangako ang supplier ng produkto ng 100% refund kung ang produkto ay hindi gaya ng ina-advertise. Upang matiyak ang tunay na pagbili, ang mga customer ay dapat lamang mag-order ng Ecovet Herbal Antibiotic sa pamamagitan ng mga website na may domain name na Biogarden, ASI. Mabilis na pindutin ang buy button sa ibaba ng video para makakuha ng hanggang 50% diskwento.